Itim. Dito na ba? Itim.
Um, well, yes, dinidiscuss namin yan uh, kagabi, no? Dinidis, dini, diniscuss din namin yan kagabi. And kasi, mamimension ko yung pangalan ng First Lady doon sa mga sinasabi sa hearing. And alam mo yon, ang gusto lang <laughs> naman namin kasi lahat sa Office of the Vice President ngayon, magtrabaho. In fact, kung makita nyo doon sa loob, if you're allowed to visit uh, Usec Lopez, isang buong malaking plastic box ng documents ng trabaho ang ginagawa niya. Ganun din ang gusto ko, that I be allowed to attend my events and go around to talk to the people. Yun lang ang gusto namin. Kaya sinasabi ko, oh, kung pwede sana sagutin ko yung mga tanong doon sa about sa committee hearings sa ibang araw because I'm waiting. I'm waiting for them to push it and to push it para uh, makasagot ko. Sa ngayon kasi kulang pa eh. Para sa akin ah, kulang pa. So I'm waiting and I'm waiting for them to push it and to push it and to push it para ako magsalita. Hindi ako nagsasalita ngayon kasi ang gusto ko nga, ituloy na lang nila yung hearing nila at tapusin nila kung kailan nila tapusin para makabalik na kami sa...
Ma'am, uh, may we at least know kung anong issue po yung tinutu yung kinakasangkutan nila allegedly? Is it a corruption issue? Is it just a ma- matter of politicking?
It's about envelopes na sinasabi.
Sorry, ma'am, the lopes? Envelopes?
Envelopes.
The one with the money, ma'am, does it mean that it may have originated from the House Speaker and the First Lady po?
Ayoko na mag... I'm waiting for them. I'm waiting for them na umabot sila doon. Ngayon kasi tinigilan nila yung envelopes eh. Hindi ko alam kung naririnig nila yung mga discussions namin. Nakikinig sila sa mga discussions namin. Tinigilan nila eh. So I'm waiting for them to push. Inaantay ko kung ano yung mga sasabihin nila para one time na lang yung sagot.
Okay, ma'am, may we at least know kung sino po yung congresswoman or man na sinasabi niyo na may utang sa husband niyo ng nine million pesos, as well as the lawmaker whose dad has been apologizing to you over his or her conduct in the hearings?
Sit in, sit in interview na ito. Well, the sit in.
Ah, yeah. So, oo, hindi ko um, hindi ko masabi kasi hindi ako nagpaalam sa asawa ko na sasabihin ko yung pangalan. Eh, kukunti lang naman yan sila nandiyan sa Committee on Good Governance. Hanapin niyo yung may mga kaso. Tapos, kukunti lang din yan sila dyan na may tatay na politiko. So, by process of elimination, madali nyo lang mahulaan kung sino yan. I'm sorry, sandali lang ha.
Okay, thank you po. Ay, sige po.
Hindi si France Castro. Exclude na natin si France Castro. Hindi yan tatanggapin na kaso ng husband ko.
<laughs>
Okay, salamat po.
Okay, next question after Miss Kat. Glenn Luego, D Z B B, G M A Super Radyo. Glenn, pasok.
Hi, V P, maayong gabi. Oo. Ma'am, tanong ko lang ho sana kung, uh, kung plano niyo po mag-stay dyan until New Year, makikipag-usap po ba kayo sa liderato ng Kamara, V P? Uh, kasi parang ang uh, kanina naglabas nga sila nga ng statement na parang nilalabag nyo na yung protocol po nila. Thank you, ma'am.
Oh yeah, yes. Um, actually, pinuntahan ako dito ng um, Sergeant at Arms. Kanina, nag, uh, nakipag-meeting siya sa akin. We sat down and we talked and he, then he said, and uh, uh, no, I will not leave. Sabi niya, um, I need to do my job. You need to leave. Sabi ko, ano bang gagawin mo? Bubuhatin mo ako palabas. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi naman. Um, I will just escort you out. And then sabi ko sa kanya, hmm, can, I will just, I will escort you out of this office. Sabi ko sa kanya. And then he said, again, you need to leave, you need to leave. Paulit-ulit, a hundred times, he said, you need to leave. And then I said na, alam mo sir, ganito na lang gawin natin. No? Yung boss mo, congressman. Yung may-ari ng opisina na ito, congressman. So sir, why not? Sabi ko sa kanya, i-elevate natin sa kanila dalawa ang pag-uusap. Huwag tayo yung mag-usap dito kasi gusto mo akong paalisin. You want to escort me out. I want to escort you out. So meron tayong kumbaga impasse dito. Sabi ko, um, yung boss mo congressman, yung may-ari ng opisina na ito, congressman. Hayaan natin sila kasi pareho silang congressman. Uh, they are both above our pay grade.
So yes, pinapaalis nila ako. Hmm, but no, sabi ko, kausapin niyo si Congressman Pulong Duterte.
Thank you, ma'am. Thank you.
And then I, I told them as well, sabi ko, sir, ay, sorry, um, dagdag ko lang, I told them as well, I told him as well, sabi ko, sir, alam mo, kami sa Office of the Vice President, uh, sa opisina namin, meron talaga kaming guidelines for, meron talaga kaming guide for austerity measures, kung ano yung dapat gawin to save uh, government funds. Isa yon sa pagpatay ng kuryente. Sabi ko, naiintindihan ko yan. Kaya nga kagabi, nung sinabi sa akin na papatayin yung kuryente, sabi ko, go ahead kasi meron naman ako dalang flashlight. Tsaka matutulog na ako. Saan ko ba kailangan ng kuryente kung matutulog na ako? Isasaksak ko ba yung sarili ko para makatulog? Hindi naman. So sabi ko, sir, patayin niyo lang yung kuryente. I, I, I applaud the House of Representatives for having austerity measures. Sabi ko, sir, kung kailangan niyo i-cut yung tubig, cut niyo lang yung tubig. Wala namang problema yon. Sabi ko, just allow us the charging station. Kasi hindi naman kami magsasaksak sa inyo eh. Naka-charge na yon eh. But um, apparently, uh, hindi ata pinayagan sa baba yung charging station. So okay lang yon. Doesn't matter. Um, this is one thing na uh, we have to give uh, to the House of Representatives.